Bigla ang biyahe ng malayuan sa loob ng 3 araw bago matapos ang taon. At kaya pala ni Gulat na umakyat sa pinakamataas na daan sa Pilipinas. Tara ka JuanTrip, sama-sama nating puntahan ang lugar na first time pa lang natin makikita. Dahil pudpud na ang gulong ni Gulat, bumili tayo para sa biyaheng norte. Gamit natin, Duro Tires, dahil subok na natin ang gulong na ito. At dahil wala akong tulog, ito ang panlaban natin sa antok ngayon. Kape, habang inaantay natin ang iba pang mga kasama. Siyempre, Matic, Redcon Intercom ang baon namin para sa mahabang kwentuhan. Ilang minuto lang din ang pagitan, dumating ang mga iba pa nating kasama. Mas masaya to dahil marami tayo sa biyaheng ito. Nag-power nap muna ang iba dito sa may Cabanatuan, Nueva Ecija. At ito yung minsan di maiiwasan sa biyahe, yung maubusan ng gasolina sa bundok. Pero sama-sama pa din at masaya sa kabila ng aberya. Malaking tulong yung mga bahay na nagtitinda ng bote-bote sa gilid ng kalsada. Sobrang lamig ngayon kaya masarap bumiyahe ng maaga. Mahamog at paliwanag na din nang marating natin ang Santa Fe sa Nueva Vizcaya. Dito rin natin nakita ang camper van ni Boy P na si Watod. Dahil sa lamig, humigop muna ng mainit na sabaw. Matik, ilang beses tayo magpapagas ngayon, di na natin mabibilang. Basta i-enjoy na lang natin ang biyahe ito kasama ang mga kaibigan. Hanggang sa may nakita kaming kainan, patil-patong dito sa may Aritao. Ilocanong longganisa at pansit, mabubusog ka na. Halos kaming lahat naka FX Intercom, swak sa biyaheng malayuan dahil ang tagal malubat. Hanggang sa magpatuloy kami sa biyahe, Benguet Vizcaya Road ang daan namin papuntang New Highest Point.
First time natin kaya kahit walang tulog. G!
Yung isa naming kasama, talagang sinusulit bawat pahinga. Pagkalipas ng ilang oras, nadaanan namin ang kanto paakyat ng Mount Pulag. Napahinto kami dahil sa ganda ng view, tanggal pagod at nakaka-relax pagmasdan ang mga ganitong tanawin. First time natin makikita sa personal, nakala mo'y painting. Ngayon, abot kamay mo na.
Anda yung ilog, tapos may mga pananim dito. Tapos may mga bahay-bahay doon sa dulo. Siguro, may mga daan dyan. Ayan, may daan. Ayan, ayan.
At ito na yung kanto paakyat ng New Highest Point na sobrang paahon pero kinaya ng motor natin na si Gulat. Galing dun sa may kanto, halos 30 minutes na lang para marating mo na ang pinakamataas na daan sa Pilipinas. Kahit may araw at tanghalin tapat, sinalubong kami ng makapal na hamog. Ito yung klase ng biyahe na masusubukan ang tatag mo at tatag ng motor mo. Dahil sa sobrang likuan, paahon at yung lamig ng panahon, kahit nakajacket na tayo, giginawin at tatagos pa din. Hanggang sa marating na natin ang pinakamataas na daan sa Pilipinas. First time natin dito ka JuanTrip at dito mo mararanasan ang napakatinding lamig na mararamdaman mo. Sarap balik-balikan dahil dito masusubukan ang tatag ng motor mo at ang sarili mo.
Isa to sa mga bucket list ko na gusto ko mapuntahan. So ngayon, napuntahan ko na. Tingnan nyo naman, oh.
Katabi lang din nito ang protected landscape ng Mount Pulag. Nasakop ang probinsya ng Benguet, Nueva Vizcaya at Ifugao. Dito na rin tayo inulan at nagdikit na rin tayo ng sticker dito. At yung Duro Tires natin, umulan man o umaraw, kapit na kapit pa din. Kumain muna at nagpahinga dahil 4 na oras pa ang babiyahein namin galing Tinoc Ifugao papuntang Baguio City. Pabago-bago ang klima, minsan may hamog, minsan wala. Ang importante, magkakasama kaming masaya at solido. Parang batong solido, kagaya nitong nasa gilid ng kalsada. Dahil sa tibay, andyan pa din kahit sa mahabang panahon. Parang magkaibigan, kahit may asaran, solido pa din. Walang pikunan dahil kasama yan sa tunay na pagkakaibigan. Natatanggal ang pagod namin sa biyahe ang mga ganitong tanawin. Ang sarap sa mata na dito mo makikita sa Benguet. Motor, pahinga sa sarili at laman ng bulsa para makapunta sa mga ganitong lugar. At gabi na kami dumating sa Baguio. Dito na kami magpapahinga at magpapalipas ng gabi. Mga kasama namin tulog na.
Pero mas pinili namin pumunta sa night market para kumain bago magpahinga.
Two trip, JuanTrip.
Sarap, grabe.
Sarap. Siomai Baguio?
Mandaluyong.
Mandaluyong. Mandaluyong.
Gamit na gamit yung Hodofile jacket natin. At kung gusto mong umorder, i-PM nyo lang ang page na to. Kinaumagahan dahil tulog pa ang mga kasama, bumisita saglit sa kapamilya natin dito sa Baguio. Sabay pakarwas kay Gulat. Umalis na din kami bago magtanghalian. Pero syempre, di natin palalampasin ang kainan na dinadayo dito sa Baguio.
Good.
Good daw.
Yeah.
Yung lasa masarap.
Nakaya sa bulsa at maraming serving. Hindi waiter ang magsiserve sa amin, kundi robot na kusang maghahatid kung saang table kayo. Subukan nyo din dito ka JuanTrip, sulit ang pag-aantay. Masarap sana mag-ikot-ikot dito sa Baguio, kaso mahirap mag-park kung saan-saan. Kaya tumuloy na lang kami sa biyahe dahil kakain pa ng halos 4 hours pababa ng La Union, kasama na ang stopover sa mga dadaanan. Ang daan natin, Wakat Suelo Road, dahil sasadyain natin ang Asin Tunnel dito sa Tuba Benguet. Dahil pag hindi mo sasadyain, hindi mo ito mapupuntahan at iilan lang din ang dumadaan. At ito yung makikita sa loob ng tunnel. Puro bato na binutas para tatagos sa kabilang bundok. Nakakamangha at nakakawala ng pagod ang mga ganitong lugar na first time mo lang makikita.
So ito yung tunnel na tinatawag na Asin Tunnel kasi yung gilid niya is normal lang siya na bato lang siya na kinutkot. Kasi ibang tunnel kasi is nilagyan ng mga pangharang. Ito bato na matibay kasi hindi lupa kaya matibay ito. Grabe. So itong daan to is patagos ng La Union, tapos ito naman dito is papuntang Baguio. So ayan. May history to, bakit nagawa to.
At ito naman yung pangalawang tunnel na madadaanan. Sobrang nakaka-amaze at malamig sa loob. Siguro may kwento ang Asin Tunnel na to kung bakit ito nabuo ka JuanTrip. Sana mapuntahan nyo din ito. At dito naman nagsisimula ang puro paahon. Kaya dito natin masusubukan ang motor natin na si Gulat. Ibang ruta ang dinaanan namin galing Baguio papuntang La Union. Dahil sarado ang kalsada, ito yung tinuro sa mapa na halos kami lang ang dumadaan. Madulas at malumat kaya isang pagkakamali mo lang, pwede kang matumba. Ito yung daan na hindi mo gugustuhin dahil andito na tayo. Babiyahe tayo hanggat may kalsada. Inabutan na rin tayo ng ulan pero kasama yan sa biyahe. Pagod at gutom, okay lang dahil sa dulo, sulit ang makikita mong view. At pagkalipas ng ilang oras, sa wakas nakatagos din kami ng ligtas. Nagpagas muna at dito na kami magpapalipas ng gabi. Umabot pa kami sa magandang sunset dito sa Ilyo. Kinabukasan, naglakad-lakad sa tabi ng dagat at nag-isip-isip ng trip na pwedeng gawin. At kung balak nyo mag-surfing dito sa Ilyo, ito ang rate nila. Pwede rin kayo magpaturo. Dapat may budget ka din para dito. Dahil nagutom sa mga trip namin, nagmerenda muna kami at susulitin natin ang biyahe na to. At galing sa tinuluyan namin, sasagad kami hanggang sa arko ng Ilocos Sur dahil sa malapit na lang ito. Dahil nasubukan na namin ang takbuhan sa bundok, ito naman kami sasagad sa patag na daan para makita ang top speed at lakas ng aming motor hanggang saan kaya, hanggang sa makauwi ng Maynila. Dito na rin kami kumain, panlaman tiyan dahil sa mahaba-habang biyahe pa uwi. Dahil halos kakain pa tayo ng 9 na oras kasama na ang stopover sa biyahe. Dito na rin kami nagpahinga sa may Pangasinan na kailangan na din magsuot ng vest para iwas na din sa huli. Kaya dapat may dala ka din ka JuanTrip sakaling abutin kayo ng gabi. Ramdam na din ang pagod pero tuloy-tuloy pa din ang biyahe hanggang dumating tayo sa Bulacan para magpahinga ulit at magkape. Dito na rin tayo nagpaalam sa mga kasama natin. Salamat sa inyo. Sulit ang biyahe na to. Hanggang sa susunod na video ka JuanTrip. Salamat sa panonood at ingat tayo palagi. Ano ka JuanTrip? Sama ka sa biyahe ko?